Sarap siya, ano, sa gilid. Yan, yan ang trainee ko eh, si Dustin Labor. Nahirapan maglabas. Dumbol na yung puwet niya doon guys, oh. Yan, oh. Uh, subukan yung malupitan na diskarte. Mas masikipan yan, oh. Basic lang yan. Buti ganyan, naka, ano pa yan eh. Oh na. Yan si Dustin Labor, oh. Abante, abante, abante. Okay. Yan, Dustin Labor. Ah, atas yan doon. Oh. Yan. Ay, may putulan kasi dyan, oh. Sige. Lalabas na yan siya eh. Abante, abante pa para makapurma siya. Hmm. Hmm, yan. Sa ano kasi, sa pagdiskarte sa trailer, iba-ibang ano, iba-ibang angle. Kung marunong ka na talaga mag ano, papas. Oh. Practice to guys, practice. Ay, papasok yata ng bodega to eh. Papasok yan. Doon yan papasok sa ano, motor pool. Oh. Yan, training ko dati. Ganito din dati siya. Nagpa-practice. Pag matapos na, oh, may unit agad. Ah, atras. Kaya atras. Hmm. Kaya atras, atras. Para makapasok ka doon sa ano, yung may butas doon. Para doon tayo lagi mag-practice. Okay. Kanan, kanan, kanan. Kaliwa ang kabig. Hmm. Ayan, kaliwa kabig. Kanan yan, oh. Okay. Bawi, bawi, bawi. Ayan, bawi, bawi. Okay, bawi na. Todo bawi, todo, todo. Hanggang tuwid. Sige, tuwid, sige. Hanggang tuwid, oh. Anak ko, may pumapasok na naman. Anong mahirap mag-practice dito na ano. Ay, nako. Oh, may papasok. Abante, abante. Si Dustin Rabolo. Hirapan ka doon. Hmm. Dito. Matras siya doon, oh. Wala na tayong pasukan praktisan. Ito, magbutas tayo.
Yan na lang.
Ah, pwede dyan, oh. Atras sa bante ka na lang. Hindi, ayan, oh. Pa saan pupunta yan? Iikot siya. Hmm.
Baka siya papasok dito.
Hmm? Thank you for watching, guys. Medyo putulin natin. Putulin natin kasi wala wala kayong makita na matutunan nito sa ano eh. Wala na. Kung may mag-atras, pwede para makita niyo yung ano. Ito, hindi alam kung saan siya pumunta.
Hmm. Title ko nito, Dustin Labor. Dating nagpa-practice, ngayon may unit na. Yung unit niya oh. Tatama ka dyan. Oh, tatama oh. Oh, ikot siya. Ikot siya doon, tapos iatras niya dito. Wala na oh. Yan oh. Pa, kung mag-backing siya, halimbawa mag-backing, ganun siya oh. Abante niya doon, sabay atras do dito, tapos pabante na. Oh. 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 Anong gagawin mo? Yan ang mukha ng ano. Oh, kumuha ng ano yan, diskarte kung anong gagawin niya. Abangan nyo lang guys, abangan nyo guys. Nako, pwede yan ipuwit doon, tapos dito ulog pa ganyan. Hmm, baliktad na naman. Nako. May ibang bago lang kasi yan eh. Pag ako niyan, pak, ganon. Puwit dito, sabay ulo eh ganon, pak, ah, yung ulo pag diretso ay parang three sixty ba. Hmm. Sana mabakuti na ngayon ah. Anong gagawin niya? Dapat. Mahirap kasi hindi ako makalakad guys oh. Oh. Sas- sasabit yan dyan eh. Pag iganon niya oh, sasabit na oh, sabit na. Oh, sabit na. Oh, abante niya. Eh kung niluwagan niya, pwede. Pero mas the best talaga, gumanon siya tapos sabay kanan, ah, paatras dito. Tawa, wala akong pangtawag eh. Wala din yan. Na. Bahala na kayo dyan. No? Iba kasing diskarte sa matagal na nagmaneho at saka baguhan. Bago pa yan eh. Ang dalawang buwan pa yata yan. Hmm. Hindi ko na maano niya kasi hindi ako makalakad. Hindi ko rin mapuntahan. Hindi ko rin matawagan siya. Um, bakuti na yan. Tama nga yan dyan, oh. Hmm. Kung iikot siya dito, matama din pagka umabante siya dito. Oh. Puwit. Hmm.
Nako. Bagay, hindi lang natin ano yun eh, kasi bago pa yan eh. Oh, ikot siya. Oh. Pag
Dalawang buwan pa lang, ganda na yung unit niya, no?
eh, depende naman sa ano yan. Hindi, pagsampa niya agad, wala. Yan yung unit niya eh. Wala pang, pag ano ba? Timing-timing lang kasi dito eh. Yan ganyan. Ah, o pag ganyan oh, ayun oh. Yung puwit, aban, ah, dapat dito banda eh, ano eh, oo, tama oh. Oh, ngayon. Oh, buti ganyan lang. Hmm. Na. Ay, aatras pala siya doon eh. Oy! Binabaan niya. Magpaayos yata to. Yan na natin diskarte niya guys. Hmm. Saan na yan? Maganda eh pag ano i ano yan guys eh. Pag ano iabante hanggang doon o di pag city niya doon kung papasok siya. Tayo mga driver na talaga alam natin kung anong saan ang paliko-liko. Oh na. Tingnan niyo. Pag umatras yan, yung kanan ng trailer didikit dito. Oh. Walang hangin, nagpahangin. Nine minutes. Nakalabot sa ten minutes. Pero kung bat driver ka na talaga, ay ikot-ikot lang yan. Madali lang. Eh, nag-aaral pa yan eh. Siyempre, ilang buwan lang. Galing pa yan Cagayan de Oro, Mindanao. Nag-training dito. Oh. Tapos laging tawag sa akin, baka maubusan daw siya ng ano, slot. Sipag yan eh.
Bantay mo dito! Hoy! Abante mo dito ba? Mahirap pa nga tumuwid yan eh. Kusinahan mo nga. Ayan oh. Hoy! Ayaw din pakinggan eh. Mahirapan nga yan! Nandun, may ulo kasi doon eh. Lagariin na lang, eh, ganun niya dito. Ayan oh, tinignan niya doon oh. Ang pahinante din, wala din, hindi marunong magsinyas. Oh, tinignan niya oh. Oh, ah, alam na yan, <laughs> mga diniskarte lang din yan yan. Kung ako, ako driver niyan, tuturuan ko talaga yung pahinante dito ka sa harap. Pero depende na yan sa driver. Ako, kaya naging driver yung pahinante ko eh. Ah, sasabihan ko talaga. Oh. Ah, ubusan pa ng hangin. Dustin Labor, wag mo lang awayin yung pahinante mo. Oh, wala ka na naman ng ano. Pahinante niyan. Ay, away sila kasi naligaw sila dalawa eh. Sabi daw marunong daw. <laughs> Wala na. La, la. Batang Cagayan de Oro yan. Oh. So, hindi pa basa yung ano, ay hindi pa sugat yung paa ko guys. Uh, tutulungan ko na yan siya. Pero wala eh. Ba? Bade! Dito muna oh! Eh, ano, eh, abante mo muna dito. Yan! Oh, luluwag doon oh. Oh, oh, sabay bawi. Yan! Oh. Pinahan mo doon. Yan, pinahan mo yan. Sige, bawi. Hmm. Eh, bawi na. Bawi todo. Bawi todo, bawi todo. Wala eh. Tingin ka talaga doon, baka madali mo yung sixteen speed eh. Hmm. Kung kanina, kanina pa ginawa niyan. Oh. Oh. Oh.
Ayaw. Panoorin mo, Dustin Labor, yung video mo. Pupunta ng ano eh, shop yan eh. Kala ni Onyok ano, mababaking lang. Shop yan siya eh. Doon yung motor pool kasi guys eh. Di baling mabagal, basta maingat lang sa unit. Pasok yan doon. Nako, siniti balik. Hindi na makita sa side mirror yun eh. Dapat may ano yan sa likod. Tinanilagyan ng kurtina sa likod oh. Wala din sa ayos talaga to si. Makita naman sa likod yan. Siguro. Wala din. Mahirap din na. Yung dito na lang guys. Maasara ko sa mga ito.